Hello mga ka-farmers! Welcome back sa aking YouTube channel, Oonagh Backyard Farm. For today's video mga ka-farmers ay i-share ko po sa inyo kung paano maiiwasan na makunan o ma-miscarriage ang ating mga inahing baboy. Pero bago yan, para sa mga ka-farmers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So mga ka-farmers, napaka-importante po ng topic natin for today's video dahil tatalakayin natin kung paano ba maiwasan na ma-miscarriage ang ating mga inahing baboy. So sa mga kapatid nating hog raisers dyan na merong mga inaalagaang inahin, panoorin niyo po hanggang sa dulo ang video ito, baka sakali pong makatutulong sa inyo. Sa ilang taon na po namin sa negosyong ito mga ka-farmers, hindi po maiwasan na ma-experience namin ang iba't ibang pagsubok sa pagbababuyan, lalong-lalo na po itong makunan ang buntis na inahin. Based on our experience mga ka-farmers, hindi po madaling tanggapin na makunan ang ating inahin, lalong-lalo na kapag nag-expect na tayo ng mga biik. Meron pong rason kung bakit makukunan ang ating inahin mga ka-farmers. Kung within 21 days at hindi na po nag-reheat ang ating inahin, meaning buntis na po siya. At kapag buntis na ang ating inahin mga ka-farmers, kailangan po ito ng todo na pag-aalaga dahil sensitibo po ang mga baboy habang nagbubuntis. Iba't iba po ang katangian ng inahin habang nagbubuntis mga ka-farmers. Merong mga baboy na habang nagbubuntis sila, gusto nila ng maliit lang na space, yung walang makakaistorbo sa kanila. At meron ding baboy na gusto niya ng maluwag na space mga ka-farmers. Meron ding mga baboy mga ka-farmers na parang tao kung magbubuntis. Para silang taong naglilihi mga ka-farmers. Wala silang gana kumain at ayaw nilang tumayo. So, gustong-gusto lang nila na nakahiga at natutulog. So, meron pong mga baboy na ganyan mga ka-farmers. Actually, meron kaming inahin na ganyan yung characteristic niya mga ka-farmers habang nagbubuntis. Wala siyang ganang kumain, palagi lang siyang natutulog at nakahiga. So, pinabayaan lang po namin mga ka-farmers dahil ilang months lang po yan na Ganyan talaga siya. Para din yung energy niya mga ka-farmers ay maibibigay niya lahat sa kanyang mga biik na nag-grow sa sinapupunan. So, meron po talagang ganyan mga ka-farmers. Actually, lahat ng mga inahin namin dito ngayon ay buntis at merong isa sa kanila na kung nagbubuntis siya, gusto lang talaga niyang matutulog at wala siyang gana kumain. So, hindi po tayo dapat mabahala mga ka-farmers kapag nasa early pregnancy pa ang ating inahin na ganyan dahil meron talagang mga baboy na merong ganyang karakteristik. Wala po silang sakit mga ka-farmers dahil malalaman din naman natin kung sakit ang ating mga baboy dahil matamlay sila. So, ang isa sa mga rason na makunan ang inahing baboy mga ka-farmers ay ang parvovirus. Kapag merong parvovirus na nakapasok sa katawan ng ating inahin mga ka-farmers habang nagbubuntis siya, so hindi po aabot sa kanyang expected due date. Lalabas po ang mga undeveloped na biik at mummified po siya. So yung lalabas na biik mga ka-farmers ay yung maliliit na bluish color. Marami na po sa atin ang naka-experience ng mummified na biik, so may possibility po na dahil po yan sa parvovirus. So paano ba maiwasan ang parvovirus mga ka-farmers? Ang parvovirus mga ka-farmers ay pwede pong maiwasan sa pamamagitan ng parvo vaccine. Pwede po tayong magbigay ng parvo vaccine mga ka-farmers before natin pabulugan ng ating inahin. Pero kung ayaw ninyong magbakuna mga ka-farmers, pwede po na panatilihin lang po nating malinis ang ating kulungan at palagi po tayong mag-disinfect para mapapatay po ang mga mikrobyo dahil ang mga mikrobyo po mga ka-farmers ang mag-cause ng parvovirus. At kailangan din mga ka-farmers na walang daga na pagala-gala sa ating kulungan ng mga inahin, lalo na kapag buntis ito, dahil ang dumi at ihi ng daga mga ka-farmers ang siyang carrier ng parvovirus. Ang dumi at ihi ng daga mga ka-farmers ay hindi pwedeng makain ng inahin dahil yan po ang posibleng cause ng parvovirus. Kaya as much as possible, kapag merong matirang pagkain sa kainan ng mga baboy natin mga ka-farmers, dapat linisin po natin yan, lalong-lalo na po kung gabi dahil yan po ang time na lalabas yung mga daga. So dapat wala pong matirang pagkain mga ka-farmers, lilinisin po natin after kumain ng ating mga inahin. Dahil yun pong mga tira-tirang pagkain mga ka-farmers, yan po ang lalapitin ng daga at posible na magdumi at mag-ihi ito sa kainan ng baboy at makain din ng ating mga inahin. So, Yan po ang magbibigay ng sakit sa kanila. So, dapat mga ka-farmers, before and after tayo magpapakain sa ating mga baboy, dapat linisin po muna natin ang kanilang kainan to make sure na wala talagang dumi na maiiwan doon. I remember mga ka-farmers, meron akong isang subscriber na nagsasabi na nag-parvo vaccine naman po sila pero the same pa rin yung experience nila sa kanilang inahin, mummified pa rin yung ibang biik na lumalabas. Then merong nabubuhay mga ka-farmers, kaunti lang and mostly mummified talaga at nag-vaccine naman sila. So, yung sagot ko po mga ka-farmers, may possibility na yung parvovirus ay nakapasok na sa katawan ng baboy noong nagbakuna sila. Kadalasan kasi mga ka-farmers, yung advice kapag magbabakuna tayo ng parvo, 2 weeks before natin pabulugan ay dapat nakapagbakuna na tayo mga ka-farmers. And we have to remember na yung pagbabakuna ay prevention lang. Hindi talaga siya assurance na kapag nakapagbakuna tayo ng parvovirus ay wala nang virus na papasok sa katawan ng baboy natin. So, pwede siyang pang-prevention at pwede din na resistance para sa virus na papasok sa katawan ng baboy. Then, may possibility din mga ka-farmers na meron talagang problema yung matres ng kanyang inahin. Kaya ganun talaga dahil mga 4 na panganganak na siguro yon at the same situation pa rin, meron talagang mga mummified na biik and mostly mummified talaga, kaunti lang po yung mabubuhay. There is a possibility na meron talagang problema sa matres ng baboy. Then kapag confirmed na nabuntis ang ating baboy mga ka-farmers, advisable talaga na ilalagay natin sila sa gestating pen. So, kami rito mga ka-farmers, wala kaming gestating pen, pero meron kaming farrowing pen. So, dual purpose po itong farrowing pen namin. Pwede siya sa pang-inahin lang at pwede din siya kapag nanganganak na yung inahin kasi ganito po yung itsura niya. So, ayan siya mga ka-farmers. Ganito siya. So, pwede lang na habang nagbubuntis yung inahin namin, dito namin siya ilalagay. At kung manganak siya, meron ng space dito sa biik at saka dito sa kabila mga ka-farmers. Ayan. So, dual purpose po ang aming farrowing pen. So, pwede siyang pang-gestating at pwede din na pang-farrowing. Maganda kasi mga ka-farmers na nilalagay natin sa ganito yung ating mga inahin, ganitong gestating pen, dahil hindi sila masyadong makakagalaw mga ka-farmers. So, limited po yung movement nila at hindi sila gaanong malikot tulad ng nasa kulungan lang sila mga ka-farmers na maka-freely move lang sila dahil yan po ang isa din sa mga rason na makukunan ng ating mga inahin.
But since dalawa lang po yung aming ganito mga ka-farmers, ang ginagawa po namin ay itinali na lang po namin sa loob ng kulungan para at least limited pa rin yung pagkikilos nila. So nakaganito sila mga ka-farmers. So ayan, makikita nyo, nakakadena po siya para hindi po talaga siya masyadong makakilos mga ka-farmers. The same dito, nakakadena po yan. Dahil dalawa lang po yung farrowing or yung gestating pen namin. Hindi kasi advisable mga ka-farmers na kapag nagbubuntis ang ating mga inahin ay palagi silang nagkikilos. At para din mga ka-farmers, yung energy nila ay mapupunta lahat sa mga biik na nasa kanilang sinapupunan. So, mapupunta po sa development ng mga biik. Kapag stress din ang ating inahin mga ka-farmers, meron po yung reaction sa kanilang uterine dahil kapag na-stress sila dahil sa palaging paggalaw, merong tendency na makunan sila mga ka-farmers dahil itutulak po ng uterine ang mga biik na nasa loob. So yan po ang isa sa rason na makukunan talaga sila. Dapat din nating iwasan mga ka-farmers na i-expose sa direct sunlight ang ating buntis na inahin dahil meron din yung chance na kapag expose sila sa direct sunlight, makukunan po sila dahil sa sobrang init. That's why mga ka-farmers, dahil talagang mainit ang panahon ngayon, ang ginagawa namin ay pinapaliguan namin ang mga buntis na inahin tuwing tanghali para medyo makool po yung katawan nila mga ka-farmers. Dahil kapag mainit po ang katawan ng inahin, isa din yan sa rason na makukunan sila. So, kailangan talaga mga ka-farmers na palaging fresh po yung feeling nila. Kaya yung ibang babuyan mga ka-farmers, kapag walang mga kahoy sa paligid, advisable po yan na maglagay sila ng sakulin or tarpaulin para hindi po masyadong mainit yung kulungan nila. Itong sa amin mga ka-farmers, hindi lang kami naglalagay ng mga tabil or yung mga sakulin dahil hindi po masyadong mainit dito dahil nakapaligid po ang mga saging at meron ding mga puno mga ka-farmers. Kaya medyo maginaw-ginaw lang po dito, pero naniniguro lang po talaga kami, lalo na ngayong mainit talaga ang panahon. Kada tanghali, pinapaliguan po talaga namin ang aming mga buntis na inahin. Meron ding ibang mga rason mga ka-farmers, yung mga natural circumstances lang po na makukunan ng ating mga inahin tulad ng lindol at eclipse.
Though wala siyang scientific explanation mga ka-farmers, pero wala naman pong mawawala sa atin kapag maniniwala tayo. Lalong-lalo na po itong eclipse mga ka-farmers. So, tuwing may eclipse, ang ginagawa po namin ay pagkatapos ng eclipse mga ka-farmers, binabato po namin ng bulaklak ang aming buntis na inahin. Dahil yan po ang mga sinabi ng mga matatanda mga ka-farmers. So, naniniwala lang po kami at wala naman pong masamang nangyayari sa aming mga inahing buntis. So, sa sinabi ko na po mga ka-farmers, though wala siyang scientific explanation, pero wala naman pong mawawala sa atin kapag maniniwala tayo. So, yan lamang po mga ka-farmers ang dapat ninyong tandaan para maiiwasan natin na makunan o ma-miscarriage ang ating mga inahing baboy. Yan lamang po ang mai-share ko for today's video mga ka-farmers. Sana'y palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.